Okay, pakitago na ng inyong mga reviewer. Bawal mangopya. Pag mangopya, absent. Automatic absent ang mangopya. Erasure means wrong. No, yan yung mga rules natin. Tingnan nyo lang yung board. Yan yung mga posibleng isasagot ninyo. Yung one to one to five na yan. No, ang isasagot nyo ay lipunang tradisyonal o traditional society, sistemang pamilihan o market economy. Ah, one half crosswise lang. Din yung sistemang pagmamando o command economy. Ah, pinaghalong sistemang pang-ekonomiya or mixed economy or sistemang pang-ekonomiya. No? Yan yung mga pagpapilian ninyo, pagpipilian. <clears throat> Okay, naintindihan? Naintindihan ba? Okay, number one. Mind your own paper, no? Huwag niyong huwag niyong pakialaman kung ano yung ginagawa ng katabi niyo. Kung nangopya, sabihin niyo sa akin kasi absent automatic yan. So, madali lang ha. Yung pagpipilian, nasa board lang. So, okay, number one. Number one, ang blank. Ang sentral na institusyon na sumasagot sa mga pangunahing katanungang pang-ekonomiko. Oh, nasa board lang. Ang blank, ang sentral na institusyon na sumasagot sa mga pangunahing katanu- katanungang pang-ekonomiko. Be honest sa pagsagot. Number two, isang sistemang nakabatay sa tradisyon, relihiyon at kultura ng lipunan. Oh, may keyword na dyan. Isang sistemang nakabatay sa tradisyon, relihiyon at kultura ng lipunan. Nasa board ang tamang sagot. Pili na lang kayo dyan. Number three, sistemang pang-ekonomiya kung saan ang desisyon ay nasa kamay ng pribadong sektor o pamahalaan.
Sistemang pang-ekonomiya kung saan ang desisyon ay nasa kamay ng pribadong sektor o pamahalaan.
Ay, na, sir, ang sa number six. Ay,
one to five lang, sistemang pang-ekonomiya yung number five. So, di ma- sabi ko na nga, makinig yung number five lang. Sinabi ko na yan kanina.
Sir, unsa na number four, sir?
Number four. Ang pamahalaan ang sumasagot sa mga pangunahing katanungang pang-ekonomiko dahil pag-aari nito ang mga pinagkukunang yaman. Ang pamahalaan ang sumasagot sa mga pangunahing katanungang pang-ekonomiko dahil pag-aari nito ang mga pinagkukunang yaman. Okay, number five. Number five. Sa sistemang ito, ginaganyak ang pribadong pagmamay-ari ng kapital.
Sir?
Sa sistemang ito, ginaganyak ang pribadong pagmamay-ari ng kapital. Okay, exchange paper with your seatmate, right corrected by. Be honest ha. Yung mga mandaraya, hindi yan pwede. Kina, exchange paper na. Dali ra na kayo gang, ang pagsuwat ana, three seconds lang siguro, tapos na.
Number four, sir. Di, sir, number four, sir. Ba? Ah, sir, ba? Number four, sir. Pinaghalong sistema pang ekonomiya.
In-assignment ko na rin yan sa inyo. No, kaya kung nag-assignment kayo, alam na alam nyo na yan. Okay, exchange paper. Exchange na. Okay, number one. Ang pamilihan, ang sagot sa number one, pamilihan. No? Sistemang pamilihan o kaya pamilihan. Ang sentral na institusyon na sumasagot sa mga pangunahing katanungang pang-ekonomiko. Ha?
Market economy.
Okay, or market economy. Check ang market economy.
Sir, pag may election, sir, mali man, sir.
Erase your na, erase your means wrong, sinabi ko, di ba? Dapat tanawa daw kog ng kugang. Unsa pagka-erase niya? Ha? Erase gyud.
Ah, kana gi kuan gi tawag ani gi oh, sige, okay lang na siya. Pira na lang yun kung nangopya, mao nang pinaka main purpose nato diha. So na, number two. Okay ra na. Sige, number two, isang sistemang nakabatay sa tradisyon, relihiyon at kultura ng lipunan. Okay, lipunang tradisyonal o traditional society. Ah, sige, okay ra na. Okay, traditional society o kaya lipunang tradisyonal. Number three, sistemang pang-ekonomiya kung saan ang desisyon ay nakabatay sa ang desisyon ay nasa kamay ng pribadong sektor o pamahalaan.
Sistemang pagmamando. Naghahalong sistema pag-ekonomiya.
Anong sagot?
Sistemang pagmamando.
Sistemang pinaghalo o kaya mix mix economy. No, pinaghalong sistemang pang-ekonomiya or mixed economy ang sagot. Number four, ang pamahalaan ang sumasagot sa mga pangunahing katanungang pang-ekonomiko dahil pag-aari nito ang mga pinagkukunang yaman. Okay, sistemang pagmamando o command economy. Number five, ang sistemang ito, ah, sa sistemang ito, ginaganyak ang pribadong pagmamay-ari ng kapital.
Sistemang pang-ekonomiya.
Okay, sistemang pamilihan. Score times times twenty. Times twenty yung score ninyo. Now, kung naka five kayo, one hundred.